Marco Polo, ang maalamat na manlalakbay na ang mga kwento ay patuloy na nagpapaliyab ng imahinasyon magpasa hanggang ngayon.
Yo guys! Subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok at YouTube accounts. Likes at comment na din kung may mga suggestions at request kayo dyan. Let's go!
Venice, Italy, twelve seventy-one. Naglakbay si Marco Polo papuntang Asia kasama ang kanyang ama at tiyuhin at nakarating sa korte ni Kublai Khan sa China. Dito nasaksihan niya ang sopistikadong sistema ng pamahalaan ng Imperyong Mongol at ang makabagong paggamit ng perang papel na noon ay hindi mapaniwalaan kung paano posibleng mangyari. Habang patuloy ang kanilang paglalakbay, nakatagpo si Marco Polo ng mga pambihirang kaalaman. Inilarawan niya ang higanteng tao ng Zanzibar na nakikita sa malayong lupain at isang higanteng ibon ng Madagascar na lumilipad sa kalangitan na kayang dagitin ang isang elepante. Ang kanyang detalyadong ulat tungkol sa iba't ibang kultura, mga kakaibang hayop at mga kahangahangang lungsod ay nagbukas ng pinto sa mga kamanghamanghang kaalaman para sa kanyang mga mambabasa. Ngunit totoo ba ang kwento ng mga higanteng tao at higanteng ibon? Bagaman ang ibang bahagi ng mga kwento ni Marco Polo ay maaaring pinalabis o naimpluwensyahan ng kanyang mga lokal na alamat, ang kanyang paglalakbay ay nananatiling mahalagang pinagkukunan ng kaalaman at kuryosidad. Tuklasin ang mga misteryo at katotohanan sa likod ng maalamat na paglalakbay ni Marco Polo. At alamin kung paano ang kanyang mga kahangahangang pakikipagsapalaran ay patuloy na nagbibigay inspirasyon magpasa hanggang ngayon.